Guys, hello guys. Ito yung tinatawag na cherry tambis. Maliliit siya na kulay pula. Pulang-pula talaga siya, oh. Ito yung suka na gawa sa ano, gawa sa niyog. Ito naman yung dilis na tuyo. Galing to ng Samar, Northern Samar. Hindi siya maalat. Oh, tsaka ito sapsap, oh. Yan lang kagandahan sa ano, galing ng probinsya na pagkain. Wala siyang preservative. Ito, bawal nga lang ito sa may ano, sa high blood, sa may high blood. Lalo kang ma-high blood dito. Kahit na sabihin pa na hindi siya gaanong maalat, pero bawal pa rin eh. Kasi ang ano niyan, uric. Nandiyan ang uric kasi hindi naman yan hinuhugasan ng tubig, kundi asin lang. Dagat. Dagat pa lang pinanghugas nito. Tapos, yung ano, tawag dito, hinuhugasan sa dagat, at saka binibilad to. Mga ganitong pamamaraan. Nga naman, sariwa to pagka ibinilad. Kaya malasang malasa. Kasi pag ano na, yung bilasa na, ibinilad yan, halata mo yung ulo naghihiwalay. Ayan, oh. Ulo niya naghihiwalay. Hindi mo makikita yan na buo. Tsaka yung tiyan, butas-butas pagka ibinilad ng ano, bilasa. Halata mo eh, kaya kayo, pag bumili kayo ng ano, ng mga tuyo, tingnan nyo kung buo pa ang tiyan. Pero kung mga warak na ang tiyan niyan, tiyak na ang pagtuyo niyan, eh, bilasa ang isda. Binilad. Mahirap din ito ibilad dahil mahirap ano, tawag dito, mahirap baliktarin sa ano, sa landahan, kung tawagin sa amin, landahan, yung bilaran ng isda. Kasi kung wala kang bilaran ng isda, mahirap to. Madudurog pagka hinukay-hukay mo ng kamay. Kailangan magkatakip mo ibabaliktad. Yung may screen talaga. Ganyan, nakita ko kasi sa tatay ko yan eh. Ito, ganun din. Kita ko sa tatay ko, ang dami niyang landahan, yung bilaran ng isda talaga.
So ito guys, na nagpasalamat din ako sa kapatid ko na kahit papano, basta galing yan sa probinsya, nagdadala talaga ng kahit anong pasalubong. Thank you guys. Thank you rin sa aking kapatid na nagpasalubong nito. Salamat.